Ha, mga idol, no? Assalamualaikum, no? Uh, sa ating lahat, no? Lalo sa mga kapatid ng mga Kristiyanos, magandang umaga, magandang araw sa ating lahat, no? Ito po ay dialan. Uh, at the same time, habang nagatambay tayo dito sa uh, gilid, uh, may naghatid sa atin ng uh, mais, no? Nagisugba. Uh, sarap masyado mga idol, no? Oh, shout out po sa nag uh, sugba, no, sa atuang mais. Ang shout out po sa tag-iya nga uh, o sa may-ari, no. Uh, nandyan po sila siguro. <laughs> Ayan po ang bangka, no, pambot. Actually, ito po maliit lang po ito na sapa kasi po hindi po talaga sapa ito. I-backhoe lang to para uh, malaki, para ano na medyo palawakin yung daanan ng tubig, no. Kasi po is galing po ito sa lake. May lake kasi sa taas. Ang ano dito is pag maglaki yung Pulangi River is magpasok yung tubig papunta doon. Imbis kay palabas pa ganyan. Kasi galing sa lake dito, galing sa taas. Yan, galing sa taas. Uh, ayun mga idol, uh, may tulay po tayo na gumawa po sa kawayan, no. Um, yan po sila, oh, mga idol, nag, ano po sila ng kasila. Harvest. Ito po ay gilinisan natin dito kasi hanggang dito po ang tanim natin na siling labuyo mga idol, no? Ayan. Ayan. Hanggang doon, linisan natin yan. Itong mga kayo po na yan, mga kahoy, tanggalan natin ng mga sanga. Kasi na sila, nandoon rin nag-harvest niyan sila ni uh, mga pagali natin, mga tampil, no? Uh, tampil, ayan po mga idol. Hanggang dito po, di pa natin nataniman. Hanggang doon sa may nag-harvest. Hanggang doon sa may niyog. Yung niyog doon, uh, ayan. Doon sa gilid. So mataniman natin to lahat ng siling labuyo. Ay, yung mga iba dyan hindi nagtubo, namatay po, ay ano natin yan. Taniman pa rin natin para steady yung sili natin. Then uh, sa sunod videos natin mga idol, doon po tayo sa, ayan, naka-helmet po tayo, no. May mais pa tayo mga idol, oh. Ayan. Yan ang buta, hiraman ko yung buta na yan kaya medyo malaki. Medyo makadiskarte tayo maayos mga idol, no. Uh, kaya shout out po sa inyo mga idol, no. Kain-kain lang tayo ng mais mga idol.